Ayan, so guys, welcome back to my channel. It's me, Krislyn. So ayan, nakalive ako. At the same time, naglalaro din ng vlog-vlogan. So ngayon tayo ay magtatanim. So dahil summer na, magtatanim na ako, guys. So balik vlog. Nakaharap pala yung vlog. So ayan, tayo ay babalik vlog na. So first kong gagawin is magtatanim ako. At dahil summer na nga, tayo ay magtatanim ng kung ano-ano. Saan saan ako pupunta. So ayan, ayun yung pot ko. Tapos ko ng ano yun yung ano, isa. Bungkalin at ano ko nga ito? Hindi ba siya nakaano? Ay! Pagpatay ako sa asawa ko nito. So ayan, ito yung pot ko. Pot. Na dinamo na. And then, ito yung isa kong natapos na tinaniman ko ng lemongrass and kale. So, ito yung mga seeds ko. Ay, putragis. Yung mga seeds natin. Iba-iba yung seeds natin. So, yan, iba-iba yung seeds natin. Meron tayong kale. So, marami akong choices dito. Ayan, ang daming kale, nalaglag siya. So, meron akong lettuce. Lettuce kaya? Tomato. So, tomato na lang. Magtatanim ako ng tomato and no, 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 no. Oh, no, not peas. Not now. Dwarf Taylor. Okay, next na yan. Sweet, wait, Swiss chard. What's that? Evergreen burning onion. So, ano yon? Ano pa itong isa? Ay, tang ina na kano. Clove radish. Sige, subukan ko tong radish and tomato. Sige, ito muna. Tanggalin natin. Dapat pala nag-sunscreen ako. So, pagpatay ko lang siya. So, ayan, naka-live ako. Wala nang viewers ko. 3. 5. Oh, ayan ako, guys. So, ayan, ito yung itatanim natin. No, hindi burning onion. Ito, radish and tomato. So, first ang gagawin ko ay tanggalin ko yung mga buto. Siyempre, lilinisan ko yan. Linisan natin. So, wala akong sunscreen na ginagamit ngayon, ah. Sunog talaga ako nito. So, may tinanim ako ditong okra, eh.
Hirap mag-vlog mag-isa, kaya nakakatamad mag-vlog eh. Daming damo. So, kailangan natin matanggal yung mga damo na to. Ang ganda ng tunog ng ibon. Naririnig niyo ba yun, guys? Tunog yun ng ibon. Okay. Tara, let's. Ayan, magla-live. Pucha, hirap ng buhay. Ayan. So, basain ko muna. Basain ko muna siya, guys. So, kinakailangan basang-basa siya. And going. So, dahil wala akong taga-camera, ako ang magka-camera mag-isa sa sarili ko. Okay? Ayan. So, papalain natin siya. Okay. Usog ko siya. So, kinakailangan durugin natin siya. Kasi para mabasa yung ilalim. Yeah. So, durugin. Dapat katulong ko ang aking asawa mag-ano, magtanim. Kaso may trabaho siya. So guys, magtatanim ako ng kamatis at saka radish. So dahil summer na, magtatanim na ako. Ah! Hirap. Ay, lupa. Sobrang tuyo na kasi ng lupa na to. Yan.
Ah! Ay! May bombero, guys. Ito sa bombero. Ayan, shout out hello, Helio Suarez. Ayan, shout out to you. So, yan. Ipatag lang natin siya. Ay, ay, ay. So, ito na, guys. Medyo basa na siya. Ayan, basa na. So, ilalagay na natin ang ating mga seeds. So, maliit lang na pot yan. So, lagay na natin. And then, yung aking, saan na yung mga seeds ko? Ala, gago. Yee, nakapost! So, ulitin ko. Tangina, nakapost pala. 4 viewers. So, ayan, nakapost pala yung ano ko, Bowflex. Ano ba yan? Ulitin ko na naman. So, ito na tayo. Ang init, grabe. Halo-halo na itong mga pinaglalagay ko dito, ah. Ito tayo sa dulo. Mga dulo-dulo. Ayan, dulo-dulo. Ayan. Lang ako. Adjust natin. Tama ba? So, wala akong taga-camera eh. Ayan. Yan. <laughs> Boklak sa puta. Success kaya itong ginagawa ko na to. So, ayan. Gawa ko ng thumbnail. Ito kaya. Ay, nako, di ako kita. Ay, take shower na nga lang pagkatapos. Ayan, kita ko. Ay, nakachika ko. So, ito yung pot ko. Ganito siya kalaki. Ayan. So, nagtanim ako ng radish at saka onion. Wala pa yung laman yung ano, tomato. So, baka bumili na lang ako ng halaman na meron ng nakatanim na tomato plant. At yung may bunga na rin. So, ayan guys. Thank you, thank you for watching. Ayan, abangan na lang natin siya and kung siya ay tutubo. Kung success.